Trending ngayon sa social media ang cancel Barbie Forteza dahil sa peking kissing scene nito kasama si David Licauco sa seryeng Pulang Araw. Nadismaya umano ang ilan dahil halatang halata raw ito, kaya di sila nagagalingan umano sa aktres. Say naman ni Barbie sa isang interview, yun na ba ang basehan ngayon? Oh.
Hmm.
Oy, napanood ko yung kissing scene na yan talaga na nung maglapat ng kanilang mga mukha, biglang zoom out.
Ano?
Parang ano, lumayo ang camera.
So, talagang
May bob.
Oo, talagang mahalata mo talagang daya.
Daya. Ah, daya.
Correct.
Kasi nilayo yung camera pag ganun eh. Tsaka alam mong talagang ganon.
Parang
Yes.
Oo.
napag-usapan na natin dati pa 'yan.
Oh, dati.
Oo, pero kasi ngayon may reaction eh.
Hmm.
Reaction.
Oo.
'Di ba may reaction, hindi naman pwedeng i-cancel lang.
Ang sabi daw kasi ng mga panay, na sana daw kahit man lang nagyakapan o kaya hinalikan sa noo.
Oo. Oo. Oo.
Kasi halata daw yung kissing scene na dapat gagawin nila. Eh, hinalikan lang daw halata sa buhok. Kita daw nila. Eh, syempre mga pare gustong kissing scene, kissing scene.
Oo. Oo, oo.
Pero syempre, prerogative naman yan ni Barbie.
Ng artista,
Oo, tsaka hindi naman
Kung,
oo.
nga oo, hindi naman yun ang batayan na kapag hindi mo ginawa yung gano'n na halimbawa yung kissing scene, eh, hindi ka na magaling, 'di ba?
ah, ah, okay.
Mm.
Actually, parang na-hurt si Barbie eh, di ba? Yan na ba ang basehan nila na hindi magaling sa artista
Oo.
Oo, kaya nga.
Oo.
kapag hindi ka pumayag sa kissing scene?
Sa kissing scene.
Mm.
Pero,
Kasi may mga ano talaga, may mga artista, respeto natin, na kapag may boyfriend sila katulad ni Kathryn noon, hindi siya nakikipag-kissing scene sa iba.
mm, oo.
And even nung kanilang dalawa ni Daniel, ang tagal, years, bago siya
Mm.
Sila mismo ha, na naghalikan ha.
pumayag na makipag-kissing scene, di ba? May mga ganong hindi po talaga komportable bilang pagbibigay respeto doon sa kanilang partner o kanilang
Ah.
Oh, ma
boyfriend.
Siguro, ah, ako
kanilang
Oo.
sa tingin ko, yun din ang nakikinita ko na baka ganun nga na may respeto.
Reason. Oh, hindi siya komportable, oo.
At baka mamaya naman si David din sinabi, hanggang dayain na lang natin kasi may jowa rin siya. Kahit pa paano may gelling-gelling din talaga.
Mm.
Pero ito, ah, correct me if I'm wrong ha,
Oh, ano yun?
Yes.
ang isang artista na hanggang ngayon ay hindi nakikipaghalikan sa pelikula o anumang serye,
Ay, trivia yan, ah.
Hmm.
Oh, oh, sino?
uh, T V ha, kung di ako nagkakamali, naging jowa niya si Dolphy, Zsa Zsa Padilla. Oh, Zsa Zsa Padilla.
Zsa Zsa Padilla.
Never nakikipag-kissing scene, di ba?
Hindi ko ma-check, eh.
Naalala ko kasi nung bat nung
<laughs>
Magmula nung makarelasyon niya si Tito Dolphy, oh.
nag ano ko, oh, si Dolphy. Parang yung respeto daw niya kay Dolphy.
Mm.
Parang gano'n.
Oo, oo.
Kasi kahit anong gawin naman, once ang mga artista naghalikan, talagang nagkakakuhaan minsan ng ano, ng dilaan-dilaan, di ba?
So, ibig sabihin yung, yung mga artista ba na may boyfriend nakipaghalikan, ano? Ano masasabi mo doon?
Hindi, okay. Kung minsan naman naintindihan ng mga karelasyon nila na it's just work.
Oo. It's just work. Oo.
Oo.
Trabaho yan, naintindihan ko.
Work is work.
Pero minsan mga tulad ko, talagang kainan ng dila, ay ano, ano yung parang, <laughs> hindi!
Ay, grabe ka naman!
Kissing scene talaga.
<laughs> Napatingin si Sid sa'yo.
Hindi mga artista, di ba ganun din? Hindi, gawain naman yan ni Sids eh.
Pero ibig sabihin, talagang pagka nagalit ng mga artista, meron, ang tawag doon, torrid ba tawag doon?
<laughs>
Torrid.
Torrid!
Torrido, oo.
May mga ganun talaga.
Pero French kiss.
I mean, French kiss,
Meron.
May French kiss.
iba-ibang klase ng
Grabe naman.
Pero si ano, nabanggit mo si Zsa Zsa
kiss, di ba? Ah.
Oh.
Padilla, nung hindi pa niya karelasyon si Tito Dolphy, grabe din yung ano, naalala ko yung pelikula niyang Magkano Ang Iyong Dangal.
Ay.
Ay, ang ganda ng pelikulang yun.
Oo, with Joel Torre. Grabe talagang halikan nila ni Joel Torre dun.
Ah. Pero yun nga, tama yung sabi nga ni Mildred, baka nga sa respeto nila sa kay Barbie, kay
Oo. Oo.
Mm.
Yes.
Jack, tapos si ano, si David, kay, sino ba yun? Girlfriend niya, Emilian?
Oo. Hindi, si Emilian kay Joshua Garcia yon.
Si
Ikaw talaga pinapalit mo.
<laughs> Sino ba yung jowa niya?
Oo. Basta non-showbiz, huwag natin banggitin.
Basta yung non-showbiz sa girlfriend niya. Baka siguro parang iniisip din nila na kahit pa paano may gelling-gelling din, di ba?
Oo.
So yun, yung respeto na lang po natin yun.
Oo.
Pero ko, para sa akin, isa sa mga kabataang artista si Barbie na talagang mahusay umacting portion, di ba?
Oo.
Oo, or baka ano, mismong si Barbie rin, hindi pa siya
Correct. Ang nag-request.
Oo.
komportable talaga na
Oo.
Oo, oo.
makipag-kissing kissing 'no?
I'm sure siya ang nag-request, hindi yung ano ha,
Yes, oo.
The other way around.
Correct correct.
production.
Oh, hindi,
Mm.
Yes.
or pwede nga rin sabi natin, baka pwede na si David. Sige, okay lang yun.